So naririto tayo ngayon sa um, L T O Calabarzon. So magre-register tayo ngayon ng ating sasakyan mga boss. <laughs> Medyo mahaba pala yung pila dito mga boss. So kailangan natin pumila sa cashier. Ayan. So nasa cashier na po tayo. Kaninang doon muna tayo sa pumila sa ano sa emission. So before tayo pumunta rito, nagpa-emission po muna tayo. Ayan. So medyo mahaba yung pila mga boss. So nasa panghuli tayo. So ang problema kasi dun sa ano ko mga boss, uh, halos dalawang beses ako nagre-renew sa loob ng isang taon kasi expire yung ano natin, yung rehistro natin. Uh, hindi kasi tumatama dun sa ano, sa tawag nito, sa month, no? Kailangan siya, kailangan tatama siya dun sa month bago ka magrehistro. So yung sa yung case nung ano ko is June. So sa June pa ako dapat mag-renew. Or kung hindi naman ako mag-renew ngayon, hindi natin magamit yung sasakyan natin. Kaya pilitan tayo, napilitan tayo ngayon na mag-renew kasi mahirap naman um, gamitin yun, no? Kasi para tayo makikipagpatentero dun sa mga, minsan kasi maraming mga nanguhuli or maraming siyempre checkpoint. So mahirap na, matsyempohan ka. So mas maganda na yung mag-renew ka ng ano mo, ng certificate, ng rehistro ng sasakyan mo para hindi ka magkakabahan kapag merong mga checkpoint. So